Juan G D L here, and you guys are watching Bolahan T V.
Plumlee couldn't get the Millsap pass. Here comes LeBron!
King James,
Those kind of instincts have to go away.
The Chosen One, mga pangalang kilalang kilala ng tao kung sino.
Some energy now. LeBron James! Finished at the rim.
Halos wala atang hindi nakakakilala sa kanya sa basketball.
Then the next trip down, no spin, contact, use the left flex. Yeah, we know he's strong.
Si LeBron James. Pero kung akala mo alam mo na ang lahat sa kanya, may isang bagay na ngayon mo lang malalaman tungkol kay LeBron.
Substitution. thirteen six run since LeBron entered back into this ball game. Takes it strong.
Alam nyo ba na kaliwete talaga si LeBron James? Yes, you heard it right. Ipinanganak siyang kaliwete. Pero kinalaunan, habang tumatanda ay nadiskubre niyang nagagamit din ang kanang kamay niya para sa iba pang bagay.
I have no idea how I became a right-hand basketball player. I think it was probably Michael Jordan, Penny Hardaway.
Madalas natin mapanood si LeBron James na gamit ang kanang kamay sa mga laro.
James goes to the rim, uncontested with the slam. Just taking over down the stretch basket.
Pero may mga pagkakataong ginagamit niya rin ang kaliwa, hindi sa easy layup, kundi sa kanyang pirouette move
Now goes to work. LeBron, did you doubt that he's going to have that? I mean, come on. Oh, boy. He's got a whole bunch of tools in that box. And he is working and making music out there with thirty-five. So now we get the left-handed shots, Coach, from LeBron.
at minsan sa kanyang dunk. At kaliwang kamay din ang gamit ni LeBron sa pagsulat, katulad ng pagpirma ng autograph para sa kanyang mga fans. Si LeBron James ay maituturing na mixed-handed o cross-dominant. Ibig sabihin, may partikular na dominant hand na ginagamit sa bawat gagawing bagay. Katulad nga ng kaso ni James na dominant right hand sa basketball at dominant left hand naman sa pagsusulat. Ayon sa mga eksperto, ang mga mixed-handed ay may pambihirang galing. Kaya naman pala kahit eighteen season na siya, ay malakas pa rin ang katawan nitong si LeBron. Kung merong mixed-handed sa N B A, meron din sa P B A. Introducing former Red Bull Thunder Power Forward, Davonn Harp. Yes sir! Kung familiar kayo kay Davonn, mixed-handed din siya. Kaliwete si Davonn, pero dahil mixed-handed ay magkakaibang kamay ang gamit niya depende sa sitwasyon.
Chances of winning because
Inside to Devon.
Katulad na lang sa low post, gamit ang kaliwa at kanang kamay.
it's away
Devon Harp, yes.
with a height advantage over Ali Peek, no?
Sa free throw naman ay kanan at kaliwa sa jump ball.
Uh, apat na.
O di ba ang galing niya mga kabola? Kaya maraming pinahirapan si Davonn noon sa P B A. Ayon sa pag-aaral, one out of one hundred na katao ay mixed-handed. Ang mixed-handed ay iba sa ambidexterity, kung saan ang ambidextrous ay kayang gawin ang mga bagay sa kaliwa at kanang kamay na may parehong lakas. Sa video ito ni LeBron kasama si Curry ay medyo masama, este masama talaga ang tira ni LeBron sa kaliwa. Kaya masasabi nating mixed-handed si LeBron at hindi ambidextrous.
Oh, walang bolahan mga kabola ha? May bago na naman kayong natutunan. Keep watching Bolahan T V para sa makabuluhang basketball feature. At huwag kalimutang i-like, mag-comment at i-share ang ating video. At huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel. Ako ang numero unong bolero ng bayan. Ako si Benson De La Paz. Ito ang Bolahan T V.